Hello everyone! Welcome dito sa aming front yard garden. Finally, natapos ko rin, dumaan ang eroplanong papel, ang aking pag-arrange ng mga halaman dito sa aming front. Ayan, at nai-replant ko na ang lahat ng mga i-re-replant. Marami pang mga flower pots na empty. Ayan, so here we go. Ayan. Nailagay ko na dyan ang apat na paso na maliliit. Ayan. Dalawang kulay, yellow and orange. At ito ang herbs na sobrang bango. Ayan, nailipat ko na rin siya dyan. Dalawa yan. At ito yung isa. Ayan. At ito naman ay parating ang maraming bulaklak. Later, hopefully, kulay blue. Ayan siya. Nakapagtanim at nakapag-ayos ako dito sa front yard. Ayan, yung iba, natapos na at of course, marami pang mga oncoming. Ito ang bango ng halaman na ito. Herbs. Ayan, at ayan. Parami ng parami ang bulaklak. Ayan, nilika. Magbubulaklak yan hanggang matapos ang summer. At ito ay parating pa rin. Ayan, mayroon ng ano, may mga balls na siya. Tingnan natin kung anong bulaklak nito. Nawala na yung kanyang picture. Ayan, yung isa nitong super ganda, kinain ng snail. At saka inubos ng forest mouse ang dahon. So, yan, buti yan at bagong tanim. Bagong bili, bagong tanim. At ito, ayun, sobrang ganda. Dami-daming bulaklak. At marami pang coming, you see. Marami nang ano, marami nang natapos actually yan. Tapos, marami na naman siyang nag-bloom at maraming oncoming, you see. Ang daming buds. Ayan. Ang aking mga paboritong bulaklak. At ito rin, ang bango rin nito, herbs. Ayan. Nailipat ko na rin siya. Ngayon-ngayon lang. Dalawa rin yan. Ayun yung isa. At ito ay bagong lipat ko rin. Ayan. Pinky-pinky. Beautiful. At dadami pa ang bulaklak niyan. And of course, ayan. Ibang kulay din.
Yan. At maraming maraming mga buds pa ang oncoming na magbubloom dyan. At doon sa backyard garden, mayroon din ito. Mayroon din apat doon na nakatanim. Ayan. And here, ito ang tulikuka, mullein. Gamot yan at saka ginagawang tea. Maraming bulaklak ang coming dyan. And of course, ayan, ito tapos na. Kulay yellow yan. Ito tapos na rin, kulay yellow. At ito oncoming pa lang. Ito patapos na. And of course, ang aming vine rose. Ayan, at maraming bulaklak. At iba pa yan na ano, bali tatlong klase yung aming vine na nandyan gumagapang. So, yung rose ay meron ng isang flower doon. And of course, maraming coming. Binilang ko na yan. Ayan, finally, ngayong taon na ito magbibigay ng maraming bulaklak yan. Kaso, yung doon namatay. Ayan, rose yan, hindi nakasurvive sa winter. At ito, sobrang ganda ito na vine. Mahal-mahal niya, namatay. Hindi nakasurvive sa winter. And mayroon pa dito na, ayan, mahal-mahal na vine, namatay rin, hindi nakasurvive sa winter. Ito magandang rose yan. At kung ano-ano pa ditong mga tanim namin. Ayan, at ito ay lilia yan siya. Tulips, tapos na. Ito, mga coming pa lang yan. Marami pang mga coming dyan. Ito, violet. Ito yung bulaklak ng kuchay. Ayan, pwedeng ilagay sa sabaw. Ayan. At ito ay tapos na yung iba, seeds na yan siya. Ayan, pero ito blooming pa lang. Ayan, coming pa lang. Ito tapos na to eh. Ayan. Pero baka bumulaklak pa, naawa naman ako na i-dispose. So, tinanim ko siya dyan. At baka magkaroon pa ng flower. Ano ito? Patatas yata ito. Parang patatas ito. Ayan, tumubo dyan. At ito ay coming pa rin yan. Gandang bulaklak niyan. Later pa yan mga autumn. At ang aking succulent, syempre, nandyan. Oh, mayroon pa dito mga tumutubo-tubo. Ayan, nakasurvive sa winter. Ito ang poisonous na berries para sa butterfly na special. Maraming tumutubo-tubo dito, yung mga seeds. Mulaklak. Yung iba tapos na eh. Itong kape, tapos na yan. Ayan o, tapos na yan siya. Tapos nang namulaklak. Marami pa dyan. Yung mga orbuki dyan. Ayan, namumulaklak.
Yan, at maraming mga coming ito mullein, maraming mullein. At ito rin, kalilipat ko rin today. Yan. Mamumulaklak yan ng marami. Yan, iaayos ko pa yan doon sa may gate. And of course, ito ang rose. Ayan, at saka ito iba-ibang kulay dyan. Sinamahan natin. So, itong magiging bulaklak niyan. Dami. Sana nga, bumulaklak ano. Pero growing naman, oh. And of course, ito yung kinain ng snail. Kaluluoy man. Kaganda-ganda pa naman na bulaklak. So, ang natira na lang ay bulaklak. Wala nang mga dahon. Inubos na ng <laughs> snail. Ayan. So, ang ganda naman. Oh, buti naman at na-check ko kawawa, oh. Inubos talaga palangga yung kanyang dahon. Kaya chinecheck ko siya tuwing umaga at saka tuwing hapon. Ayan, oh, binabali ng ano, ng snail. Ilagay lang natin yan, baka tumubo pa yan. Yan. So, puro bulaklak na siya ngayon. Ayan. Kaya lang yung dahon, wala na. Kinain ng mga umang. Tapos ito, coming yan. At ito rin, ayan. Anong yan? Nag-suffer ito. Nag-suffer itong rose kasi may mga gabing dumaan na napakalamig. Ayan. At ang mga rabbits ay nandyan pa rin. Yan yung nanay nila. Palaka nandun. Nawala na yung mga ibang palaka ko. Eh. Apat ang palaka dyan eh. Saka may ano, yung ostrich na itlog. Wala na. Nabiyak na siya. Ayan, nabiyak na. Yung palaka ko, nawala na yung pula, yung green, at saka yung white. Ang brown na lang natira. Hindi nakakasurvive sa winter. Pero itong ceramic na rabbit, andyan pa rin. 12 yung anak niyan eh. Ilan na? 1. Gando nawala yung isa. Ba't nawala yung isa? 12 yan eh. Ano ko? Natin. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nasaan yung iba? Ang alam ko, 12 yan eh. <laughs> So, nandyan pa rin sila, nakasurvive sa winter. At dito ay maraming mga kaming na mamumulaklak pa. Yan, magagandang bulaklak yan. Sormostin kuka. Ayun, may mullein din dyan sa ilalim dyan. May strawberry. At ito yung grapes. Last year, bumunga lang ito ng konti. Kasi nagpapahinga rin. Pero yung sa backyard namin, ang daming bunga. So, sana magbunga yan. O, tapos dito, ito marami pang mga flowers dyan. Mamumulaklak din yan. Dito maghahanging pa ako dyan eh. At syempre yung sa labas namin, ayan, ang daming ano, oncoming pa lang. Ayan ang mga dry dyan, oh, masikat ang araw, hapon na dito.
Ayan, ang mga dry namin nandyan. Ayun yung pink ay namulaklak na. Yun, makitirba. Pero yung yellow hindi pa. Ayan, dito. So, dito sa labas, ayan, natapos na kasi yung mga ano, blooming ng earlier summer at saka earlier spring. Wala na. Tapos na. Dito, tapos na rin. Oh, ayan. So, hintay-hintay na ano, magsibulaklakan sila. Ayan, oh. Meron kami doon yung Nedon Kieli. Ito Nedon Kieli. Ito. Ang ganda ng bulaklak niyan. Oh, kaya tinawag na ano, Nedon Kieli. Kasi parang dila-dila ng baka. Ayan, so may mullein. Marami iba-iba dito sa aming garden. Ayan, pag makakasurvive sa winter, di very good. Kapag hindi makasurvive, sad. Pero yung succulent ko, sumusurvive yan. Kita nyo mga palangga yan? Oh, may maroon pa. Ayan, marami akong succulent dito, iba-iba. O, ayan, may mga bilog. Ito mamumulaklak na siya. Wow, sana all. <laughs> You know? O, last year, ang daming bulaklak niyan. O, marami yan dyan hanggang dun. Sa akin yan ang mga succulents. O, nakakasurvive sa ito, may mapula doon. O, ayan, dito yan sa dry namin na area. So, ayan, may mga pink dyan. Tapos, kung ano-ano dito, sari-sari yung may orange kami dyan. Kaso nagtapos na yung orange. Ayun. Pero marami pa yan coming. And dito, ito pink ito eh, pink. Ayun na, malapit na siya. Ayun. Tapos dito kinain na naman. Ay, Ginoo Marimar. Inubos, oh. Inubos na naman yung dahon niya. Diyos mio, ang dami ba namang makakain? Bakit yung mga mamahalin, yun man yung kinakain? So, ayan yun dito sa aming front. May mga rosas dyan. Sana ano, bakit ito parang kinain, oh? Ang kinain talaga yung mga, pati yung ano, yung lumipalo na bulaklak. Kinakain ng mga snail. Ang daming ano, ang daming bulaklak sana kaso, ano, kinakain ng snail. Ayan. At syempre yung aking bitin-bitin, ayan, milyona. Tatlo yan dyan ang aking bitin-bitin. Tawag yan ay milyona. Milyona flower. Ayan, at oh, dyan, maraming mga ano dyan, yung aming storage dyan. Oh, tapos, yun, daming mga iba pa, mga flower pots. Yung iba, nagtapos na yun, nagtapos na yun yan. And then, dito naman banda ay ang berries. Ito, berries ito na Special para sa special na caterpillars. Ayan, mga bato-bato dyan, mga pang-decor. Tapos itong heart, ito, tapos na to. Nakita na rin ninyo ito sa video, mga palangga. Kulay pink na maliliit na flower. Flowers. Wala na, tapos na. Tapos ito ang kutkansipi. Ang laki na. Ito talaga, ang bilis lumaki. Ano, ang bilis, ano, mag-grow itong berries. Ang daming bunga. Tinanim ito para sa special na caterpillars. Kasi kinakain nila yung dahon. Ayan, o, ayan o, may nag-umpisa na nga dito. Ayan o, nag-start na. Pero poisonous itong ano, berries niya, ha. Ayan pa lang. Ayan, maliliit pa lang siya. Pag malalaki na at mahinog, kulay pula na yan. Pero poisonous, hindi kinakain. Ano yun, oh? Ba't itong ano? Kutkansipi, itong fern, ganda-ganda. Ganda rin ng ano. Ang ganda rin ng tubo niya. Okay, so dito yan sa shady part ng aming front garden. Ang dami pang ano, garden soil, mayroon pa doon, may mga reserba ba kasi pag kailangan. So, ito guys, ang aming front yard na garden na iiba kaysa doon sa backyard. Sa backyard, iba rin yung mga halaman doon. Dito sa front naman ay iba rin, syempre. Hindi pare-pareho. Medyo, siguro may pareho ng konti yung orboke. Ayan yung orboke. Yan. So, ito, pare-pareho yung kulay na nilagay dyan. Ayan. Pero doon sa, ano, sa backyard, iba-iba ang mga kulay doon. Ayan. So, ayan ang aking nalinis ngayong <laughs> hapon dito. Ayan. At pag namulaklak na yung mga rosas na yan, ay videohan natin para makita natin. Ayan. So, good afternoon sa inyong lahat-lahat dyan. Ayan. At syempre ito ang aking kinuha sa nature na lupini. Ayan siya, lupini yan siya. Ano yan eh, pinipilit nilang mawala na dito sa ano, sa Finland kasi foreigner ito na halaman ay ino-occupy yung ano, mga space. Mabilis kasi itong dumami at saka iba-ibang kulay. Ito oh, pink at saka ay, itong blue ang aking kinuha. Tapos itong blue na Ruiz. Ayan, nature. Hindi nga matatawag siguro na nature kasi nga ano, yung foreign na ano, foreign na bulaklak or halaman. So pinipilit nilang patayin para kasi daw ino-occupy yung ano, yung space. Diyos ko naman, sabi ko nga ang lapad-lapad ng ka naturean dito. Tapos ano, yung pinagdadamot pa ninyo. <laughs> Pinagdadamot pa ninyo yan. So ito mga palangga, ano, yung iba, pag nakikita nila, pinupuksi na nila para madedok na. Yung iba naman, Ay pinapabayaan muna nila na bumulaklak ba, pero mag-spread kasi yung ano, mag-spread yung seeds. At saka yung roots niya, kaya yung iba pinapatay na talaga nila. Eh, nakakaawa naman, di ba? So, ayan, pwede na diyang umupo, malinis na. Kaya sabi ko nga, pwede nang gumulong-gulong dyan si Silver. Diyan, nawalis ko na yan eh. Wala na yung mga ano, buha-buhangin dyan. Tapos i-check ko na naman siya bukas kasi baka may snail na naman. Diyos ko po, pero nilagyan na ng lason. Yung ano, yung candy. Nalagyan na ng candies dyan, kaya kanina may ano, may nakita pa rin ako. So, yan ang dito sa aming front yard, mga palangga. Ang daming mga abubot dito. Ang dami ko pang mga tataniman na paso. Pero, ang mahal man ng mga halaman kasi. Oh, sobra-sobra na rin ito sa paningin namin dito. Eh, dalawa lang naman kami. <laughs> Dalawa lang naman kami ang tumitingin. Eh, siyempre, makikita lang natin ito palangga pag summer lang. Pag winter, wala na yan. Patay naman na lahat. O, bibili na naman ulit ng panibago. Ito, sobrang ganda itong ano, oh, Lewisia. Ayun, matagal na ito. Binigay ng aming lola, ng mumi namin. Tapos, very, very amazingly growing. Nakasurvive sa winter. Nakasurvive siya sa winter. Buti na lang tinaob yung ano, parang tinagilid yung ano, daming bulaklak ko. Oh. Yung iba lumipas na eh. Tinagilid yung paso niya para makasurvive siya sa winter. Ayan, kaya ang ganda-ganda niya, di ba? Oh, yan ang Lewisia. Yan. Marami yan dati, yung mga lumipas na mga taon. Ang dami kami niyan, kaso hindi na nakasurvive sa winter. Kaya paswertihan kung may makasurvive sa winter, very good. Kung wala namang makasurvive, eh, tanim ulit or bili na naman. Naalala ko yan. Ang daming binili na ano, in order ba? Tapos dineliver dito. Ayan, so maraming maraming salamat. Dumaan na naman ang eroplano, nandun. Ayan, okay. So thank you, thank you so much, everyone, for watching my videos. And please don't forget to hit the like and comments and share. Okay, until my next video. Thank you so much. Bye-bye.